Ito naman yung King of REVPAL. So makikita ito sa may pag-akyat ng Tagaytay kapag galing ka nga dun sa may daan ng Asile, Cabuyao, Laguna, paakyat dyan sa may Tagaytay. So yan yung KOR or King of REVPAL. Kilalang stopover spot ng mga riders at biker. May mga kainan, tas maraming bikers na nagpapapicture dun sa may signage, ayun no, King of REVPAL. So yung way na yan ay paakyat ng Tagaytay dun sa may Sky in the Palace. Tapos ayun no, madaming rider, biker, King of REVPAL. Dinarayo nila yan or <laughs> nagpapapicture sila dyan pagka once na madaanan kasi kilala talaga ng mga riders, bikers, yung spot location na yan. Paakyat dyan sa may Tagaytay. Ayun no, may bulaluhan din. Pwedeng magpahinga at kumain ng bulalo. Ayan guys, so yan yung motor namin, si Mr. O, naghihintay. Kami lang ay nag-stop over nung time na yan. So yung way na yan, yung pinapakita sa video, yan yung paakyat na siya ng Tagaytay. Pagka sa left side, yun yung Sky in the Palace. Tapos dun sa right side, yun naman papunta dun sa may Picnic Grove. Ayan no, so yung mga bikers ay nagpipicture talaga dun sa signage ng REVPAL, King of REVPAL. So salamat guys sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!